Hi guys! Welcome back to my channel.
Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan guys. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. Pag napansin ninyo guys, pasensya na kayo guys kasi yung aking ang ngipin ay nasira na po guys. Tapos naman guys, ah, maayong adlaw po kaninyong tanan. Welcome po dito sa ating munting bahay po. Kung bago pa mo dito guys, ipalihok ko diha o click like, share and subscribe, and also guys, paki-bell all pod ang notification bell so that you will be notified sa ating mga future upload. So for today's video guys, uh, nag-invite po si NdhayFlor's Vlog ng panihapon. Agoy, kain, kain na naman guys. So on the way kami doon sa bahay niya. Kasi guys, uh, nangimbita siya, magaling po yan si NdhayFlor's Vlog magluto. I-check po ninyo yung channel niya guys. Ang uh, channel po niya ay NdhayFlor's Vlog. At saka ang mga video niya guys ay cooking. Kaya magpunta tayo guys. Puntahan natin siya doon sa bahay nila. Nandoon din si Christine's Vlog. Na-miss namin si Home and Travel. Hindi pa sila bumalik. Nasa vacation sila ngayon. So, shout out to Home and Travel. Tapos naman guys, uh, on the way na kami doon. Medyo matraffic ang ating panahon. Wala akong tripod today dahil po ay nagdali-dali na po ako, no? Sobrang salamat sa inyo guys sa nakapanood po na ating video kahapon. Sobrang salamat po. Ayan, sobrang thank you po sa inyo. Shout out po kay Loris Giuseppe. Mega shout out. At saka guys, kay ano, kay sino pa ba yung nag-comment? Nakalimutan ko guys. Tapos naman guys, uh, punta na tayo kina NdhayFlor's Vlog. Pakita ko na lang sa inyo guys ang madadaanan natin ng mga lugar. At saka pakita ko na lang din sa inyo mamaya guys kung ano ang mga pagkain doon. Sabi man niya may isda raw.
Yan guys, ganyan po ang kapaligiran natin today.
Uh, maaliwalas po siya guys, mainit na. Nagpakita na po yung araw natin. At least dito sa U S guys, hindi na nag-i-snow. Wala na pong snow. So ayan. Matraffic ng konti guys. Uh, pero kasi guys, ang oras ay five fifty-six ng hapon, hapit na alas sais. So ayan, uh, medyo medyo matraffic ang panahon. So pero guys, okay lang po guys. Kumusta na po kayong tanan guys? Uh, sana ay nandyan kayo sa mabuting kalagayan. Sobrang thank you guys sa lahat ng nagsuporta po sa ating munting bahay. Salamat po sa ating mga new followers, sa ating mga new subscribers po. Thank you, thank you so much po. So yan guys, magkita tayo doon kina, sa bahay ni NdhayFlor's Vlog. Ayan. Malapit na tayo doon guys. Mala Actually, magkalapit lang kami ng bahay. Mga fifteen minutes lang kami guys. So, ayan.
Tingnan natin doon, matraffic talaga guys. So ayan guys, ganyan po ka-traffic no ang ating kahaponon ngayon. So ganyan po ka-traffic guys ang ating uh, thing today. Sobrang thank you po sa inyo guys. Sobrang salamat po sa inyo. So hi guys, malapit na po kami kina NdhayFlor's Vlog. Um, at saka guys, dito kami dumaan. So dito po kami dumaan guys. May park po dito. Maraming tao guys. At saka naman guys, dito kami dumaan. Ayan, may mga dog, dog park. Maganda kasing panahon ngayon guys. Kaya, ano, kaya maganda na mag ano sa labas. Mag uh, spend time sa labas guys. So on the way na ako, na, malapit na kami kina NdhayFlor's Vlog. So, dito po sila nakatira. So, ayan guys, uh, tingnan natin kung ano yung niluto niya. Luto daw siya ng isda raw.
Where's Kurt going?
I don't know, he just arrived.
Mm-hmm. You got the garage open.
Yeah, it's open. We can probably park here.
Yeah, I got back here.
Yeah.
Yeah, see, there's nice spot anyway here.
Yeah.
Uh, back last time too.
So, ayan guys, uh, nandito na kami sa parkingan kina Inday, Inday Flor's Vlog. Tingnan natin mamaya guys kung ano yung ulam niya doon. Pastilan, makikain na naman tayo guys. Masarap yan si NdhayFlor's Vlog magluto. Ipaki, tingnan nyo guys sa kanyang yung channel. Tingnan nyo sa channel niya guys. May kuan. Ang dami yan. Magaling yan magluto si NdhayFlor's Vlog. So yan, nandito na kami guys. Magkita na lang tayo sa loob. So hi guys, nandito na ako kina NdhayFlor's Vlog. Nandito ako sa likod ng bahay nila. Tapos naman guys, um, ang sarap ng niluto niyang isda. Kaya kainan na mamaya guys. Front dito. Ang ganda guys. Kaya ang daming mga kakahuyan. Tapos naman guys, uh, huy, tugnaw kaayo guys. So, nagpaalam po ako na mag-video ako. Dito sila, dito yung area nila NdhayFlor's Vlog. Ganda ng ba, ang ganda ng area nila dito guys. Sobrang linis. Guys, tingnan na natin. Kain, magkain na tayo. Tugnaw kaayo, Ginoo ko. Tugnaw. Uy, tugnaw kaayo ay. Ato, ato ra ko agis kay ang sinilas. Ay, kaya nang hulam pa ko sinilas. Tugnaw kaayo guys. Punta tayo doon sa kanya sa loob.
So, hi guys!
My friend.
So, ito po ang ating mga pagkain. Mayroon tayong egg rolls.
Sabi ano daw, kailangan daw kung ng put the camera on.
Mayroon tayong beef.
Papakita ko muna kay ano Oo.
Tapos naman guys, cucumber, kamote. Oh my God! Ang sarap naman talaga.
Eh, teka, mag-video lang muna ako.
Ito yung pagkain niya guys. Ensaymada.
Wow! Ang dami kaya! <laughs>
Wow!
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!